Hi, sir. Good evening. Welcome to twelve K K T V Family.
Abay mga Miss Beautiful Faces eh. Good evening sa inyo eh. Alam niyo kasi naghahanap ako ng room para kumanta eh. Meron ka bang suggestion dyan eh?
Yes, sir. We have rooms. We have three to six box consumable room worth one thousand pesos. You have two hours free.
Ay, saktong-sakto itong mga room dito eh. Saktong-sakto para sa aking pagkanta eh. Abay, gusto mo bang kumanta ko eh? Abay, ano bang paboritong kantang gusto mo eh?
It's Christmas ngayon, sir. Uh, gusto ko yung Give Love na song, sir.
Give Love on Christmas Day palang gusto mong kanta eh? Meron ka bang love life dyan eh?
Wala, sir.
Ah, sige, kakanta kita eh. Huwag kang kukurap eh. Ito na eh. Why don't you give love on Christmas Day?
Wow, sir. Amazing.
Abay, na-amaze ka ba sa aking tinig eh? Meron ka bang foods na pwede mong mai-offer sa akin ngayon eh?
Yes, sir. Meron. Hi, sir. Meron din kaming food available dito, sir.
Oh my goodness! Masasarap na pagkain! Oh my goodness! Mukhang may masarap pa pala dito sa pagkain niyo ay. Kilala mo ba yun ng babaeng doon, mami?
Yes, sir. Kasama po namin, sir.
Bay, napakaganda masyado ay. Ay, pwede kaya malapitan yun ay.
Sige, sir. Lapitan mo na lang, sir.
Sige, mamaya na ako mag-order eh.
Ah, sige, sir. Thank you.
Thank you ay. Ham, ham, ham! Uy, nahulog na. Nahulog ako sa iyo eh.
Giliw, di mapigil ang bukso
Napakaganda mo masyado ay. Nakita kita kasi doon. Abay, nabighani ako sa taglay mo kagandahan ay. Pero alam mo bang mas gaganda ka kapag naging tayo ay?
Dito ka lang sa puso ko.
Ay, wala ka ba kasama ngayon, mamay?
Wala po.
Ay, pwede bang tabihan kita ngayon ay? Abay, thank you ay. Abay, sure ka ba ma'am na wala kang kasama ngayon ay?
Wala.
Abay, gusto mo bang samahan kita habang buhay ay?
Okay po.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag.
Abay, pwede mo malaman yung pangalan mo ay?
Stephanie po.
Stephanie. Abay, ako nga pala si Kate ay. Ang susungkit ang puso mo ngayong gabi ito ay?
Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin puso mo at damdamin.
Abay, pwede mo malaman kung ilang taon ka na ay?
twenty-seven.
Oh, twenty-seven, kala ko eighteen ka pala ay. Kasi eighteen na dahana tayo ay.
Okay sarap sa ilalim ng kalawakan.
Aba, ma'am, pwede ba matanong kung single ka pa ba ay?
Yes.
Abay, pareha pala tayo, single din ako ay. Abay, napakaswerte ko, nakahanap ako ng isang napakagandang dilag ngayon, single ay. Abay, ano bang gusto mo ngayong Pasko ay?
Pasko. Ay, makasama po kayo.
Eh, ganun din ang gusto ko mamaya, makasama ka ngayong Pasko ay. Abay, gusto mo bang bigyan kita ng magandang musika galing sa aking puso ay? Since ika'y single, para mag-colorful naman yung Pasko mo ay. Ang paboritong kanta mo ay?
Kayo na po bahala kung ano po ang kanta.
Abay, isa lang ang kantang gusto ko ay. Ikaw lang ay.
Atik sa'yo, awit sa akin.
Ito na mamay, kakantahan na kita ay. Excited ka na ba ay?
Yes.
Pwede ba makainom na cellphone mo ay? Okay, ito na ay. Alam mo, ang ganda mo pala, pag tumawa ang iyong mata, hinahabol ko ang bawat mo tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang, porma Ako ba simple-simple lang? Sino ba ako walang dating sa'yo? Itayo ba ay sobrang mong ganda? Talaga, di ko alam hanggang kailan tayo.
Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito.
Abay, kumusta na yung aking tinig, mamay? Abay, okay lang, may? Abay, okay lang ba maging tayo, ay?
Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo.
Abay, ma'am, parang pareha kayo ng mga uniforme, eh. Dito ka ba nagtatrabaho, eh?
Ay, yes po.
Abay, from now on, ako na magiging first customer mo, ay. Every day ako pupunta rito, ay. Abay, kanina pa tayong nakaupo dito, eh. Pwede ba tayo na, eh? Masakit na nang hawak ng kamay, ay. Oh, ito na yung cellphone mo, ay. Salamat, ay. Abay, pwede mo ba akong ipasyal dito sa room dito, ay? Sige, ay. Oh, napakaganda pala dito, eh.
Yes po.
Parang ikaw lang ay napakaganda, eh. Okay, dito na tatapos yung ating video mga kasigay. Kung kayo natuwa ay nasiyahan, huwag niyo nang kalimutan na mag-like, share at mag-comment. Ito ay nakasama natin dito sa vlog na to ay magpakilala ka, mamay.
Ako po si Stephanie po.
Abay, ito na guys yung nakilala nyo si Stephanie. Abay, napakaganda masyado ay. Kaya na pa hinihintay nyo, mga kasiga natin dyan. Bumisita na dito sa third floor ng Gaisano Tabunok. Abay, makikita nyo yung twelve K K T V Bar. At syempre, bubulagta sa iyong mga paningin itong napakagandang dilag nasa aking tabi ngayon ay. Abay, meron tayo pa shoutout mga kasiga. Lahat ng ano, yung trabahante dito sa twelve K K T V. Abay, nais ko magpasalamat sa kanila at taos pusong tinanggap itong ating Team Siga na may feature yung kanilang bar ngayon eh. Abay, nais po natin magpasalamat kay Sir Mike at nabigyan tayo ng chance para may picture yung kanilang bar ngayon eh. Napakabago dito sa Gaisano Fiesta Mall, Tabunok eh. Kung kayo nagagawi, lahat mga kasiga, kung nasaan kayo lupalob ng Cebu, abay, huwag niyo nakakaligtaan na bumisita dito sa twelve K K T V Bar dito sa Gaisano Fiesta Mall, dito sa Tabunok, Talisay City, Cebu. Dito natapos yung ating video. To God be the glory. Once again, this is Ericson Conner.
I'm Stephanie.
Thank you, eh.